Good morning, Alfred WaterMax here at nandito tayo ngayon sa nineteen eighty-seven Manscape Cafe at samahan niyo po kami sa aming episode four ng SpyderTravels.
Piliin mo rin ang Pilipinas, kapuluang kwintas ng perlas. Piliin mo, yakapin mo, kayamanan niyang likas. Piliin mo ang Pilipinas.
Guys, nandito yung mga Team De Calidad, ayan. Team De Calidad represent. So ito, mga taga Baguio pa. Ayan, kaway, kaway, kaway. Mga taga saan kayo mga boss? Alaminos. Oh, mga, yung iba, taga saan kayo? Dagupan. So ayan, mga kasama natin mag-ride ngayong araw at kasama rin natin sila. Eh, mga taga saan kayo, sir? Mangaldan, Pangasinan. Ayan. By the way nga pala, uh, ngayon ay pupunta tayo sa Bayambang, Pangasinan at silipin natin ang Guinness Book of Record, the biggest bamboo statue in the world. At syempre, dadaan din tayo ng Bautista, Pangasinan upang silipin naman kung saan nagsimula ang ating lupang hinirang. So, nandito tayo ngayon sa ating tunay na Manscape kung saan nakapark yung ating mga motorsiklo. At syempre kasama natin sa ride na to, itong mga riders sa iba't ibang panig ng Pilipinas. Ito sila. Umpisa natin sa mga riders na nandito. Ayan, so sila po, ayan, oh, mga small bike at big bike ang ating daladala ngayon. Ito, mga taga Baguio pa to. Ayan, oh, yung mga kasama natin. Ayan, oh, iba-ibang panig ng Pangasinan. Uy!
Cavite!
Wow! Wow!
Quezon City, Team Calidad N C R!
Iyon, lupit! Sydney, Australia! Wow! Lupit!
San Nicolas.
Oh, dito naman, oh, from Abra, represent. Saka dito naman, mga tagasan, mga tagasan. Asingan. Ayun, oh. Oh. Oh, yung mga kambal ko, yung mga kambal ko, andito na, oh. Oh. Oh, di ba? Oh, di ba? Oh. Guys, andito tayo ngayon sa Bautista, Pangasinan at dito po unang naisulat ang ating pambansang awit.
Nandito tayo ngayon sa Saint Vincent Ferrer kung saan ito ay nagawa noong two thousand nineteen. At ito ay nai-record as pinakamalaking bamboo statue sa buong mundo. At ito ay may taas na one hundred sixty-four feet. Dito po ang tinatawag na Home of a Guinness Book of Record. Kung bakit? Dahil dito po ay marami po ang records na naitala sa bayan na ito. Nandito rin po ang pinakamahabang barbecue na naitala din sa Guinness Book of Record. Kaya kung gusto nyong mamasyal, isama nyo ito sa bucket list ninyo. Kung mapapagawi kayo ng Pangasinan, ay ini-invite ko kayo na huwag nyong kakalimutang dumaan dito. At syempre, kung ikaw ay isang Romanong Katoliko, pwede ka nang magdasal din dito sa kanilang chapel. Yay! Tiwala sa atin ng Spyder Philippines. Most trusted brand talaga sila. Maraming maraming salamat po sa pagsama sa aming napakasayang ride. At maraming salamat po sa mga nag-participate at sa inyong mga suporta. Muli, tandaan niyo po, we are Team Spyder!